Alright, welcome back mga kagrasa. So dito ay uh, meron tayong gagawing isang makina na four H L one. So ito ay bigla na lang daw tumirik na sa tabi to ng kalsada, kaya uh, kailangan natin magawa kagad. So dahil uh, may napansin ako dito habang pinapa-start ko sa driver ay may tagas yung diesel dito sa may sensor, sensor ng common rail. So ayan, uh, kinakapa ko talagang habang pina-start niya ay tumutulo. So bago namin, bago ko hanapin yung uh, ibang sira kung bakit ayaw umandar, uh, kailangan na muna namin tong ayusin. Kailangan muna tong mapalitan. Uh, kung bakit tumatagas, ayun, uh, tinanggal ko muna kung bakit. So ayun, uh, tatanggal ko muna yan dahil uh, may problema siguro yung sensor nito. So uh, ano pala yan mga kagrasa, uh, ang size niyan is number thirty millimeters. So sa pagkakaalam ko, uh, kapag kaganyan yung size yung sensor, uh, local yan mga kagrasa, kaya madaling bumigay. So itong, ito yung luma. So kung makikita mo, ito yung luma, malaki yung liyabe, uh, thirty. Tapos ito naman yung bago. So ang pinapabili ko is yung original na Denso ang brand. So ayan, ang liyabe lang nito mga kagrasa is twenty-seven at saka mayroon nakasulat yan Denso Japan. Sa, at hindi katulad nung uh, local, uh, walang nakasulat dito sa may uh, ano niya, gilid. Tapos ayan, nakikita nyo umiikot, kaya pala uh, tumatagas yung diesel natin dyan.
Yan lang yan, Dick.
So ayun, uh, kailangan natin na uh, ikabit para matesting natin kung ito lang ba ang sira.
Magandang brand yan. Isa rin ba magandang brand yan, Dick? Shacman? Shacman? China din yan. China rin ba yan?
Oo. So kailangan natin munang ma-check dahil uh, kapag pagka nagto-troubleshoot kasi tayo, uh, kailangan muna natin isa-isahin, hindi man pwedeng sabay-sabay para uh, matrace natin kung ano lang ba ang sira, kasi hindi naman pwedeng uh, pagpapalitan mo lahat yan. Uh, ibig sabihin, uh, kasi mahal din yan eh. Hindi pwedeng hula-hula yung ano natin. Eh, sana itong ginawa ko eh nakita ko naman na talagang may leak. So bago nyo ikabit yung socket, oh, kailangan nyo munang linisan ng contact cleaner. So ayan, nakakabit na yung socket natin sa sensor. So sana yan lang ang problema para makaalis na tong ating truck.
So yun, habang ini-start to mga kagrasa, uh, meron naman yan pump dito sa gilid sa may chassis. Sabayan nyo lang ng bomba. Yun, habang nag-i-start kayo dyan, sasabayan natin ng bomba para mabilis umakyat yung diesel. So ayun, uh, medyo okay yun, umandar na mga kagrasa. So sana meron kayong nakuha idea. Uh, ayun, kinakapa ko at saka wala na siyang leak. So yun lang mga kagrasa, kung nakatulong sa inyo, uh, huwag niyong kalimutang mag-like, subscribe, uh, hit the bell na rin mga kagrasa para updated kayo sa susunod ng video. Alright, thanks for watching mga kagrasa. Maraming salamat. God bless.